Ang napakagandang umaga sa ating lahat mga ka-farmers, no, mga ka-viewers. So sa umagang ito ay nagpipitas po tayo ng talong. <clears throat> Calixtof1. So ito ang silbi pangalawa nating harvest mga ka-farmers, no, sa ating talong, kung saan marami na tayong mga bunga na ating makikita po, no, sa ating mga talong mga ka-farmers. Ayan na po ang ating mga talong. Marami ng mga maliliit na bunga. Ayan. <clears throat> So ganyan pag mag-harvest mga ka-farmers kasi napakadami po ang dahon, no? Tapos ang mga bunga hindi natin makikita. So marami ng mga bunga sa ilalim natin makikita sa ating talong mga ka-farmers, oh. Ayan. So ganyan na ang ating, no, makikita sa ilalim. At ito po ang ating na-harvest, sobrang ganda. So may mga baluktot kasi yun po ang nakasakdal sa lupa, sa mulching mga ka-farmers, no? Ngayon, ang ating mga bungang makikita sa ilalim, ganyan na karami. Oh. Ayan. So antayin natin to mga ka-farmers, no? Sa sunod na mga araw, marami na itong ma-harvest. Yan, oh. Tingnan niyo ang mga bunga at ang ganda. Yan, ito ang makikita natin sa din na side. May malalaki at may maliliit. So yun lang po, no, mga ka-farmers. Marami na ang bunga ang ating talong. Okay, balik ako kasi nagpipitas din ako mga ka-farmers. So ito po ang ating pinagpaguran na mga talong mga ka-farmers, kung saan may mga bunga na, no? Yan, oh. Daming makikita nating mga bunga sa ilalim. Ayan. So dahil sa sobrang kapal <laughs> mga ka-farmers, hindi lang natin mapansin ang mga bunga, no? So basta marami ng bunga mga ka-farmers, yun lang po ang mai-share ko sa inyo at may update sa hapong sa umagang ito. Ayan. Tapos din sa isang linya, oh, ganyan din ang ating mga makikita mga bunga, oh. Pag ibaba natin ang kamera. Pag dyan sa ayos taas, ha, hindi tayo makakita, no? So yan lang mga ka-farmers, mga ka-viewers, hanggang dito na lang. So nag-harvest kami sa pangalawang harvest ngayon sa ating talong. So hindi pa to siya masyadong marami, no, kasi pangalawa pa lang mga ka-farmers. Tapos ang bunga ay pa isa-isa pa lang ang malalaki, hindi sila magkasabay. So yan na po.
So buti nga mga ka-farmers, ang umagang ito wala nang ulan, no? Wala nang ulan. So yan ang ating makikitang mga bunga sa ilalim, napakadami po mga ka-farmers. Yan. So ang ating 50 days na talong. Okay, so sa lahat, hanggang dito na lang po. Maraming salamat. Thank you.